Hindi mo.
Birthday.
Huwag kang umaano, grapel, ha?
Oh. Birthday boy natin.
Yung ano.
Dumayo pa kami ng ano, Tanay, Sampaloc.
Dito sa birthday nito.
Ay, birthday boy.
Isasama ko doon para magbuko.
Ako pagod na pagod.
Ito ang asawa niya.
Kaaway ko to, binati ko para sa inyong dalawa, ha?
Diyan.
Hindi ko to kakausapin ng isang linggo sana,
Hindi.
Oo.
eh.
Sabi ko bukas ka na may stress kaya.
Hindi, kung alis kayo na umaga, pabalik ka rin, pabalik
Nakuha
Hindi kasi
kayo.
kong batiin, eh.
kaya kami
Kaya, ano ko na to sa para doon, para masaya naman
Hindi
pumunta talaga dito dahil
sila.
pa din, ano?
nandito si ano,
Ang oras lang naman yung biyahe niya.
Si Jaan.
Oo, igagala ko.
si Lito Anzures.
Doon na lang tayo mag.
<laughs> Si Gago.
Ah, Uyang, isama kita.
Pa-fansign.
<laughs> Lito Anzures.
Pa-fansign.
Lito Anzures.
<laughs> Pa-autograph po.
Ay, Kuya, okay lang ba? Kahawig mo kaya?
Pero kilala niyo po yon.
Kilala niya.
Oo, hindi niya kilala.
Lito Anzures po, yung artista.
Yung sa Panday na movie.
Ay, sa Panday.
Oo, si Tata Flavio.
Yung ano, si ano, yung kapatid
Nakakahawig niya eh.
Pakita mo, de.
nila Diaz.
Pakito?
Oo.
Mm.
Andito si Lito Anzures.
Pakita mo, Dad.
Taga Bulacan, Bulacan yun, alam mo ba?
Kasi ang bigote mo kasi hinahabol doon eh.
Bulacan, Bulacan.
Ah, wait ba?
Kay Dudoy.
Oo.
Tapos nung
Ah, ito si birthday boy.
Ilang taon na? Ilang taon na yung birthday boy?
At ang pinakamamahal niya, si Jaan.
Asawa niya si Jaan.
Ito si brother.
<laughs> Alert. Artista ka ba? <laughs>
Oh. Mamaya na ulit pagka nag-open ng topic dito.
Ayaw niya ng gano'n sa mga
Tuloy natin.
Hindi mo kayo mo.
government emerald.